Alam mo ba na may mga salita na kapag sinabi mo, nagagalak ang banal na espiritu, pero ang totoo, bihira itong marinig mula sa atin? Marami tayong dasal, marami tayong hiling, pero may tatlong simpleng deklarasyon na gustong marinig ng espiritu na magbubukas ng mas malalim na relasyon sa Kanya. At kapag natutunan mong sabihin ito mula sa puso mo, hindi lang basta presensya ang mararanasan mo, kundi isang bagong intimacy at lakas mula sa Diyos. Handa ka na bang matutunan kung ano ang mga salitang iyon? Number 1, Welcome Holy Spirit. Mga kapatid, minsan hindi natin namamalayan na pinipigilan natin ang kilos ng banal na Espiritu sa ating buhay. Sabi ni Pablo, huwag ninyong patayin ang apoy ng Espiritu. Ibig sabihin kahit Kristiyano ka na, pwede mong hindi pansinin o sadyang hadlangan ang kanyang galaw. Para itong nag-invite ka ng espesyal na bisita sa bahay. Dumating siya, dala ang regalo, dala ang presensya, pero imbes na salubungin mo, pinaupo mo lang siya sa sulok at ipinagpatuloy ang ginagawa mo. Masakit, di ba? Ganito rin kapag nandyan ang Holy Spirit, pero hindi natin siya binibigyan ng espasyo. Minsan, pinipigilan natin siya sa mga simpleng bagay. Kapag may conviction na humingi ng tawad, pero pinipili nating manahimik. Kapag may prompting na tumulong pero binaliwala natin. Kapag nasa worship service tayo at gusto niyang itaas natin ang kamay natin, pero nahihiya tayo dahil baka may makapansin. Hindi natin pwedeng pilitin o kontrolin ang Espiritu. Pero pwede natin siyang i-welcome at kapag ginawa natin iyon, dadaloy siya ng malaya sa ating tahanan, simbahan, at puso. Kaya, sabihin mo ngayon mula sa puso mo, "Welcome Holy Spirit, Ikaw ang bida sa buhay ko." At kung naniniwala ka na gusto mo siyang i-welcome araw-araw, i-type mo sa comments, "Welcome Holy Spirit." Number 2, I trust you, Holy Spirit. Mga kapatid, balikan natin yung kwento ni Philip sa Gawa 8. Nasa gitna siya ng matagumpay na revival sa Samaria. Maraming tao ang tumatanggap kay Jesus. Maraming himala ang nangyayari. Pero bigla siyang inutusan ng banal na espiritu. Pumunta ka sa daan patungong Gaza, yung lugar na disyerto. Acts chapter 8 verse 26. Kung iisipin mo, parang walang sense, di ba? Bakit iiwan ang isang malaking gawain para pumunta sa isang disyerto na walang tao? Pero nagtiwala si Philip. Sinunod niya ang tinig ng Espiritu. At doon, nakita niya ang isang Ethiopian eunuch na nagbabasa ng aklat ni Isaias pero hindi niya naiintindihan. Sinabi ng Espiritu, "Lumapit ka sa karwahe at samahan mo siya." Hindi sinabi kung ano ang mangyayari. Hindi sinabi kung ano ang dapat niyang gawin. Basta lumapit ka.
At nung nagtiwala si Philip, doon nagbukas ang pinto para ipaliwanag ang salita ng Diyos. Doon naligtas at nabinyagan ang Ethiopian eunuch, isang tao na magdadala rin ng ebanghelyo sa kanyang bansa. Hindi laging malinaw ang susunod na hakbang kapag sinusundan natin ang Holy Spirit. Pero kung magtitiwala tayo, siya ang magdadala sa atin sa tamang lugar, sa tamang tao, sa tamang panahon. Pero eto ang paalala. Ingat sa OCD spiritual. Hindi lahat ng naiisip natin ay laging galing sa Diyos. May mga Kristiyano na halos hindi makagalaw kasi natatakot silang baka mali ang kanilang choice. Parang may religious OCD. Lord, dapat ba itong damit ang isuot ko? Lord, dapat ba Coke o Sprite ang inumin ko? Lord, dapat ba kanan o kaliwa ako dadaan? Hindi ganun ang leading ng Holy Spirit. Ang pangunahing gabay natin ay ang salita ng Diyos. Oo, minsan magbibigay siya ng specific instruction gaya ng kay Philip, pero hindi niya tayo gagabayan sa paraang nakakaparalyze. Sabi sa 2 Timoteo 1 verse 7, sapagkat ang Diyos ay hindi nagbigay sa atin ng espiritu ng kaduwagan, kundi ng kapangyarihan, pag-ibig at mahinahong pag-iisip. Kung si Jesus mismo ay nagtiwala sa Holy Spirit sa kanyang buong ministeryo, mula sa wilderness hanggang sa cross, tayo rin ay dapat matutong magtiwala. Hindi mo kailangang makita ang buong mapa, basta alam mong kasama mo ang banal na Espiritu. Makakarating ka sa tamang destinasyon. Kaya naman, sabihin mo ng malakas at itype sa comments, "I trust you, Holy Spirit." Number 3, I love you, Holy Spirit. Romans 5:5. The love of God has been poured into our hearts through the Holy Spirit. Kapag sinasabi natin na mahal natin ang Diyos, madalas "I love you, Father" o kaya "I love you, Jesus." Pero bihira nating marinig ang panalangin na "I love you, Holy Spirit." Mga kapatid, tandaan natin, hindi lang Ama at Anak ang nagmamahal sa atin, kundi pati ang Espiritu. Siya ang nagbubuhos ng pag-ibig ng Diyos sa ating puso. Siya ang dahilan kung bakit kaya nating magmahal ng kapwa, kahit yung mahirap mahalin. Isipin mo yung fellowship ng mga Kristiyano. Minsan kahit online lang, kahit nasa ibang bansa, ramdam mo agad yung connection, yung unity, yung pamilya. Hindi iyon gawa ng tao, kundi gawa ng Espiritu. Siya ang bumubuo ng Spirit Family. At ito ang isang napakagandang katotohanan. Mas gusto ng Holy Spirit ang presensya mo kaysa sa gusto mong presensya niya.
Hindi siya malayo. Hindi siya mahirap lapitan. Siya mismo ang naghahanap ng relasyon sa'yo. Kaya kapag sinabi mong, "I love you, Holy Spirit," hindi lang iyon empty words. Iyon ay tugon sa pag-ibig na una niyang ipinadama sa'yo. Kapag nagdarasal ka, huwag mo lang hingin ang kapangyarihan o kagalingan. Sabihin mo rin, "Holy Spirit, I love you." Kapag nag-worship ka, damhin mo na siya'y kasama mo at nagagalak siya sa iyong presensya. Pwede bang itype mo ngayon sa comments, "I love you, Holy Spirit," bilang deklarasyon ng relasyon mo sa Kanya? Mga kapatid, tatlong simpleng salita pero makapangyarihan. Welcome, Holy Spirit. I trust you, Holy Spirit. At I love you, Holy Spirit. Kapag ginawa mo itong habit sa iyong buhay, mararanasan mo ang kakaibang intimacy at kapangyarihan mula sa Diyos. Tayo'y manalangin. Holy Spirit, pinapapasok ka namin ngayon sa aming mga puso at buhay. We say, "Welcome, Holy Spirit. Ikaw ang kumilos, ikaw ang manguna." We also say, "I trust you, Holy Spirit." Kahit hindi malinaw ang plano, kahit hindi namin alam ang susunod na hakbang, naniniwala kami na ang plano mo ay laging mabuti at perpekto. At higit sa lahat, we say, "I love you, Holy Spirit." Salamat sa iyong pagmamahal, sa iyong gabay, at sa iyong presensya na laging kasama namin. Seal this message in our hearts and transform our lives starting today. In Jesus' name, amen.